Shout out sa birthday. Alam niyo ba, tita, kapag may birthday, kahit maga na, simple lang ginagawa. Dapat, palakpakan, palakpakan, <laughs> palakpakan ng may kaarawan.
Yeah. Come on. Woo.
Sumabay ka naman kadapi, lobat ka na. Oh, one more time, come on yun. Palakpakan. <laughs> Palakpakan ng may kaarawan. Palakpakan. Ang pagana lang. Oh, sige, freestyle yan. Okay, pasensya na parang ako ay na-late. Dapat gabi ang dating pero para bang collaborate. Nanggaling pa ako doon sa may malayo, ako ay dumayo sa kabilang ibayo. Nanggaling ng Lucena, umikot ng Laguna, tapos bumagsak sa may Las Piñas. Teka, umaga na pala, sakto almusal. Tita, wala bang pulutang pandesal? Teka nga pala at nakafocus pa yung camera. Tapos yung camera mukhang may duming nakabara. Dapat ilalayo ng konti para ba malaman mo na parang kalahati lang ang kuha. Kasi mahirap daw makuha. Teka nga pala, hindi na toyo nasa PC. Kahit na busy, ang daming mga CD. Kasi nga pala kapag nag-rap nagiging crazy. Para bang si Bata at si Tito, para bang si Tita at si Tito na Chinito. Teka nga pala na parang grupo ng Anito. Eto nga pala, pupunta ka ba rin sa tribo? Tribo ng mga padpam kasi nanggaling pa sa Melas Piñas. Kahit na lobat, nagpapakitang gilas. Pagod wala ng boses at ako'y kinakapos. Ganun talaga kapag freestyle si Roberto Boy Paos. Pumipikit na ang mata. Huwag ka magtaka kasi ang tawag dito ay kakaiba. Para bang si ate ba o kuya? Para kang bawang ba o luya? <laughs> Kaya pala, hirap mo makuha. Di ka naman dancer, Lisa makuha. Pero okay lang, tuloy pa rin kasi kailangan natin nakantahan yung birthday celebrant. Palakpakan.
Yeah.
Palakpakan. Palakpakan yung may kaarawan. Palakpakan. Mahina lang.
<laughs>
Palakpakan na may kaarawan. Nina, kapag sinabi kong happy, sabihin mo birthday. Happy?
Birthday.
Happy?
Birthday.
Sinabi kong happy, sabihin mo birthday. Happy.
Birthday.
Happy.
Birthday.
Teka nga pala, birthday pero uto-uto. Hindi niyo na alam na ako'y nagbibiro. <laughs> Teka nga pala, ginagawa ko ng laro. Pero yung pagpunta rito, nasa puso. Ibig sabihin, may pagmamahal. Kaya marami ang naniniwala at tumagal. Ang tawag doon suporta ibang klase. Hindi man to classroom pero to'y binabase. Ako'y taga Parañaque, gumawa ng mga diskarte. Tita, ang tawag dito freestyle na walang paarte-arte. Kahit na nanggaling ng Laguna at may karateng babaeng ginagawa parate. Buti na lang at walang mga karera na parang sarate. Napapakimot na kahit ako ay nakaberde. Galing ako roon sa Isla Verde. Kumanta sa resort at ang dami ng mga puta pete, putang tagbebente na puputang pupupwede. Nabubulol ako na parang <laughs> kente. Pero parang nakikita mo lang sa lente. Itagay mo yung baso.
Ikay natutulala ang kaso. Mukhang maingay at nagalit yung mga aso. Teka nga pala, minamalat, kinakapos ako. Bukas ng hapon, dapat pumunta kayo. Moonwalk sakay kayo ng jeep papuntang Sukat. Kapag lumagpas ka, hindi mo yun masukat. Tapos nun, kailangan mo na bumaba sa multi. Tapos mag-abang ka doon ng pedicab o kahit na tricycle, kahit bicycle. Ibig sabihin nun, kabilang yun sa article. <laughs> Teka nga pala, kailangan mo ng tentacle. Kasi freestyle lang ito, natutuwa naman si ate. Parang galing ka ba ng Malate? Parang naghahanap ka ng bulate. Gusto mo ng ilong ng kalabasa? Text mo Smugglaz. O pwede pa. <laughs> Hindi pala kalabasa yun. Ang tawag dun squash. Squash na hindi na nawawash. Teka nga pala, parang hindi na flash. Ano yun, dumi? <laughs> Palakpakan. Palakpakan.
Bad.
Oo, bukas na lang. Pasensya na, wala na boss. Palakpakan. Palakpakan yung nasa harap. Last verse. Kapag last verse, parang mahirap tumango. Kahit puyat ka na na para alimango. Yung alimango sa pinggan. Hindi maubos yan kung yan ay titignan. Dapat ay binabalat-balatan, kinukurot-kurot-kurot, nilalapi-lapirot kaso nga lang matigas. Tapos na po ang beat, tapos na po ang malupit. Di ako nagpagupit, bagong ahit, kahit ginamit, lapit naman tita, na para bang si tito. Mukhang bagong gising, hindi ka pa lasing, dapat patagi-tagi din. Ano ba ang iniinom ito ay Red Horse? Sakto, naka-Nike, naka-Air Force, parang galing Air Force, nagpamasahe, wala akong pamasahe, dumiskarte, pero okay lang kasi birthday ng kambal. Para ba mga music na iyon pinagtambal? Ang tawag dito freestyle na hindi na sinusulat, pero nakakagulat pag naligaw ka dun sa sukat. Galing kang Bicutan, huwag ka lang magpapapikot. Parang si G2, parang pinaiikot lang ng kanyang pag-ibig at pagmamahal. Ewan ko ba kung kailan ba magtatagal. <laughs> Joke? Joke? Wala ka bang coke? Para bang smugglers na nag-spoke? <laughs> Sakto, umaga na. Nagagalit na si nanay at si tatay. Mukhang nagwawala na yung mga puta-peteng kapitbahay. Mukhang binabato yung bahay nyo ng anay. Teka nga pala, wala ng barangay. Meron barangay. <laughs>
Go lang yan.
Mamaya na. <laughs>
Ikaw.